Magandang hapon po, mga ka-environment. Pandaw na naman po ako ngayon hapon. Dahan-dahan lang po ako, baka nandini lang po sa ano. Baka andito lang po sa paligid o kaya ay nasa may silo na. Medyo mabato po dito, mga ka-environment. Maganda po sana mag-set din ng ano dito, silo. Kaso sobrang dami pong bato. Hirap po mag ano, pasak ng mga kuweba at saka yung ano, sanga. Lapit na po ako, mga ka-environment, sa aking ano, silo, bitag. Ayun, may huli po, mga ka-environment, no. Eh, ano po, emerald dove. Po, amamban. Ayun po siya, oh. Pero apakawalan ko po yun, mga ka-environment. Nandito po pumunta yung ano ngayon, oh. Dami pong kaykay. Kagkag. Ito po, mga ka-environment, oh. Emerald dove po nahuli, oh. Ayan, ganda po, mga ka-environment. Ayan.
Papakawalan po natin ito, mga ka-environment. Sumabit po sa ano, baging. Maganda pong pangitain ito, mga ka-environment. Yan po, unang araw pa lang. Meron nang nahuli. Paligawin po natin ito. Labuyo po ang ating ano dito. Talagang pakay. Ang dami pong kagkag doon sa daan, pero nabulabog po siguro nito. Ang ganda po, mga ka-environment, oh. Gwapo po pala, lalaki po ito. Ayan po, papakawalan natin, mga ka-environment. Yun. Hindi na po siya. Buenas po itong bitag na ito. Ano po agad, itong kuweba. Ganito po, mga ka-environment, yung kuweba, oh. Letter C na nakabaliktad. Tapos yung tatlo naman po ang sahig. Yun yung nakatagilid. Katagilid po na ano, pwesto. Hindi po natin ang ano, dahon. Ayan po, may mga kagkag dito, kaykay. Tabunan po natin, mga ka-environment, yung ano, pinagdaanan ko para masyado maamoy ng labuyo. Ito po yun, oh, yung tatlo. Sahig. Pabaliktad naman.
Nauna po siguro, mga ka-environment, dito yung ano, yung emerald dove. Ito po, may nakapisik na isa, oh. Kaso walang huli, mga ka-environment. Ayan po, dahon. Dahon po nadali. Ayun po pala, oh. Kinaykay po niya. Pero hindi nadali. Puro yung ano po, mga ka-environment, ang pumisik tsaka nakahuli, mga kuweba. Kuwebang apat ang sahig. Pero siguro, mga ka-environment, kung walang huling ibon yun, nadali po yung ano, nadali sana yung labuyo. Maaari pong nabulabog niya yun. Yung magkapares na labuyo din eh. Wala pong nakapisik doon sa dulo, mga ka-environment. Pero at least po, may nabihag agad sa unang araw. Hanggang dini lang po muna ang aking video, mga ka-environment. Please like and subscribe po sa aking YouTube channel. Thank you po.